Boss Jojo.
Yo, what's up for today's video mga kapatid? Nandito na naman tayo sa mini vlog natin. Nandito pala tayo ngayon sa Barangay one eight five sa Task Contest. Dinala natin kapwa natin mananayaw at mga tropa natin. Let's go, samahan niyo ako.
Huh? Wala ako eh.
Yo, ayan pala si No ng A G Crew. Yan, nandiyan din pala si Annalyn. Yan, let's go Annalyn. Yan, pati asawa niya pala kasama niya. Congrats sa inyo.
What's up, Ron Ron? Patay na tsaka sir.
Yo, kasama ko rin pala dyan si Ron Ron. Yo, nagkita kami ni Ron Ron. What's up, Ron? Oh Ayan na mga guys, papunta na pala ako dyan sa tropa. Yan, nagiinom sila sa gilid. Bibisitahin na natin sila. Let's go! Pasyat puno! Ay na nga pala si Jay Maria. Una po talapitan. Holding hands pa kami dyan. Oh, no? Love you! Ayun, kamay-kamay muna dyan, Jay Mar. Kamay-kamay sa camera. Ayun. At ito pala si Balo. Yun, nakakulay pula ng sombrero. Huh? Nakastawa ni Mayor, oh.
Ito pala si Tunying, the Wonder Boy. Ngayon lang kami nagkita sa tagal na panahon.
Tama si Tonjing, guys.
Lo, gwapo. Ang gwapo pa rin ni Tunying, hindi nagbabago ang mukha. Batang-bata pa rin talaga, oh. Yo, nandiyan din pala si A K A Kasbot, Brian Fajardo, kasama niya ang asawa niya. Big shoutout sa inyong dalawa. Nakita rin pala kami ni Adrian dyan. Let's go.
Ang sa mga kasama ni Kuya Jojo sa apartment, araw-araw, iba-iba. Let's get it on!
Yo, nandiyan din pala si Boss Itigo ng N two I. Yan, si Tibot. Shoutout sa Tibot. Yan, pare. You know, nag-dress pa nga, oh. Mukhang lasing na to. Yo, pupunta na pala kami sa Goodwill at dadalaw na tayo ibang mga tropa natin dyan. Look at it, Tukmoy. Tuktoy lang ang sakalam.
<laughs>
Nakakatouch naman si Tukmoy. Talagang kinuha tayo ng pagkain dyan, no? Tingnan mo naman, no?
Hey!
Napakasolid.
Hey, napaka-solid.
Hey, let's go!
Hey! Thank you. Yes, ay, grabe naman talaga. Te. <laughs> Ice cream ano? Te, pwede na ice cream kami.
Ito, wala pala ibang ulam eh. twenty piraso eh.
Ayun nga, maraming maraming salamat kay Tukmoy. Binigyan tayo ng pagkain, kumuha sa port. Napakatabi daw pagkain dahil dyan, bibigyan tayo ng ice cream.
<laughs>
Uy! Boss.
Boss B J!
Sige lang.
Ito pala si Boss B J, napakasolid na kaibigan niyan.
Nga ako dito, comedy bar to eh.
Kag- Kagawad. <laughs> Okay lang.
Kamusta? Kamusta ka agad?
Okay lang.
Tito Joe.
Ano, parang ganda-ganda mo ngayon, kagawad, no?
Hindi nga eh.
<laughs> Stress. Halika na, inom tayo.
Pagod lang.
Inom tayo.
Puta, ano, pasok pa ako bukas.
Okay lang yan. Inom tayo, tara na. Ay, di, paano ang tagay?
Walang pagkapas.
Wala magawa.
Wala ko naging jowa sa T A. Baka kayo.
Ito pala si Kagawad Benji natin yan, guys.
Ayan, oh.
Wala si Ajong?
Ay, dyan.
Saan?
Halika na.
Kuy, ay, asa si Tito Ajong?
Hmm. Ay, ay, ayun, oh.
Ay, Tito Ajong! Nandiyan ka rin pala, Tito Ajong!
Dito. <laughs>
Tito Ajong naman, oh.
Wala si ano ah.
Kagawad yan.
Joel, pasok eh.
Wala, masaya naman kahit wala siya eh.
<laughs> Wala, yari ka, yari ka.
<laughs> Yeah.
Masaya naman kahit wala si Joelito.
Yari ka. Live yan. Naka-record ka.
Masaya eh.
Paktay ka na.
Malaki premyo eh.
Ay,
Mas malaki pa yata dito eh, no?
twenty. twenty fifteen.
oh, mas laki doon.
Malaki dito. Parang five, five ano lang doon, no?
Hindi rin, walo lang.
three.
Nag-back out yung iba.
Ano ba yun? Lagi nyo...
Nala- nalaman kasi nandito sa labas.
Bakit bago yung court? Tutu, lagi, na, lagi kayo nakatutok sa ano?
Aba, diba saan ba kami? Huwag mo kay video.
Siguro dito sa...
Magpakilala ka na, Gag. Ito yung asawa talaga ni ano, Kuya Joe. Ito yung nakaraan ni Kuya Joe. Ang tagal nila niyan.
Huwag mo akong ituro.
Pas, pasend na na ng picture.
Wala. Oo.
Tangina.
Wala akong naging...
Hindi ako magmamanager sa Teen Attraction kung hindi mo pinakilala sa akin. Sabi niya, be, ano eh, mahal ko talaga si, ano eh, si Jojo eh.
Hoy, mulat sa pool, bata pa lang ako, pinapanood ko na sila.
Ulul, magkabats kayo. Sabi mo nga, sinuportahan mo nga sa ati-atihan.
Hoy, hindi. Bata pa lang ako, pinapanood ko na sila.
Bata ka pa lang, sinasakyan mo na.
Mag- Mag-flirt na ba ako?
At least, kaedad.
Doon sa mo isa-isahin ko sino sila doon?
At least, kaedad ko yung sinakyan ko. Ang usapan natin ngayon, yung nakaraan yun ni Kuya Jojo.
Kaso yung
Ayun na nga guys, to. Hanggang dito na lang ang video namin. Puputurin ko na. Maraming salamat sa panonood. God bless us.